Narito na ang ating latest update tungkol mismo kay Belle. Matapos nga ang napakaganda nitong production or performance sa ASAP Natin To, usap-usapan nga talaga ang isang video kung saan sinasabi nga raw na may pag-finger heart pa para kay Donny Pangilinan. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media at ngayon ay nagtitrending na. Kaya naman, sabay-sabay nating tingnan at alamin ang maikli nga raw na grabe naman kasi talaga ang performance ni Belle na ngayon ay nagtitrending na at pinag-uusapan ng marami. Narito nga mismo ang nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
One, she's best performers. One, she's best performers. One, she's best performers. One.
Grabe nga talaga ang kilig ng maraming bula dahil sa paayuda ni Belle. Talagang kaabang-abang nga ang mga pasabog nila sa social media ni Donny Pangilinan. Kaya naman, dapat na nga nating abangan at talaga nga namang ito ay nagtitrending na at pinag-uusapan ng marami.